Hi, I'm Dr. Jose Crispo and I am a nutrition health expert. Mayroong maraming mga panggamot para sa osteoarthritis. Ngayon ay nagsasalita ako tungkol sa Diamond Glucosamine, ang pinaka-epektibong suplemento na maaaring gamutin ang lahat ng problemang pananakit sa kasukasuhan. Nag-aaral ako sa ibang bansa sa Korea sa loob ng 10 taon. At alam ko na ang Diamond Glucosamine ay ang pinakamalaking invention para sa pasyente na may pananakit ng kasukasuhan. Kinuha mula sa 100 natural na mga halamang gamot at makapangyarihan sangkap, ang Diamond Glucosamine ay hindi lamang epektibo, ngunit lubhang ligtas. Nagamot ko na ang mahigit na 5,000 pasyenteng Pilipino. 95% sa kanila ang nagsasabing pinaginhawa sila ng Diamond Glucosamine. Ang kanilang pananakit ng kasukasuhan at pagaling ng iba pang komplikasyon sa katawan mula sa osteoarthritis. Kita mo, namamaga ang mga kasukasuhan at tuhod niya dahil sa synovial fluid drainage. Pagkatapos ng 7 araw na paggamit ng Diamond Glucosamine, hindi na nararamdaman ang sakit. Ang produktong ito ay ang pagtaas ng produksyon ng synovial fluid sa kanyang mga tuhod. Makikita mo ito ng malinaw. Ang pinakahalata na resulta ng paggamit mo ng Diamond sa isang buwan ay ang walang tunog ng clock kapag siya ay pumunta o gumalaw. Nagpadala siya ng isang malaking pasasalamat sa akin at sa Diamond Glucosamine para sa pagaling ng kanyang osteoarthritis.